Medyo mahaba pang lakad pero wala, para sa fishing kaya to. <laughs> Meron tagusan kaso dun sa ilalim. Uy, gagi, may kambing. Ano ka nakaakyat dyan? <laughs> Galing ah. <laughs> May kambing oh. Dami niyang ipot dito. Hoy! Bahala na ka! Ingat ka dyan ah! <laughs> Ewan ko lang kung may tagusan dito eh. Pero tignan natin. Tabi-tabi po. Wala, meron nga. So napakabaho dito. May ano lang ang kambing. Wow. Ah, pakiramdam ko para akong matabang kambing eh. <laughs> Oh! Pasolid dito. Dami isda sa baba oh. Try natin dito mag-cast. So baka pag nadulas ako, dire-diretso na to. Bahala na. Ingat na lang. Hop, yeah. Yun! Ganda. Oh, kumagat. Oh. Yun. Good morning. Try natin mag fishing dun sa Malagundi Point, yung sa may rock formation ng Lobo, Batangas. Eh, hindi tayo pinalad kahapon eh. So try natin ngayon. Total, yung panahon mukhang nakikiramay naman eh. So sana may mahuli tayo dun sa may rock formation. Ang setup natin, yun pa rin yung pang medium light na pang casting. And tatry ko naman mag ibang klase ng lure, micro jig or yun pa rin yung popper kung ano. Depende sa ano eh. Kasi pag hindi maalon, mas maganda mag popper. Pero pag maalon eh, yun yung mga jigs, yung mga lumulubog or kaya minnow. So yun. Time check tayo. Nasa ano tayo? 5:15 AM. Dito tayo ngayon sa Lobo, Batangas, sa El Cosay Beach Resort. <laughs> Try natin mag-cast doon sa may dulo. Hindi tayo ngayon doon sa Malagundi Point. Grabe, medyo malayo yung lakad to. Pero ito na isa sa mga pinakamalapit na resort na doon malapit sa Malagundi Point, yung El Cosay, isa sa mga pinakamalapit. So yun, tara, cast tayo doon sa kabila.
Medyo sobrang ganda ng panahon or sobrang kalma ng panahon, hindi mo maririnig yung alon, no? <laughs> Wala ka masyadong maririnig na alon, lalo na dun sa kung saan yung inistayan ko. Which is, ayan lang naman. Kumbaga, ayan lang. <laughs> Grabe, ganun kakalma yung dagat. Pero tara, try natin mag-cast habang naglalakad ako sa gilid. <laughs> Ano ba to? Low tide? Medyo high tide siya ngayon. Okay, medyo high tide. Subok tayo mag-cast. Try natin mag-cast na mag-cast. Hanggang sa makarating tayo dun sa kabila. <laughs> Medyo mahaba pang lakad pero wala, para sa fishing kaya to. <laughs> Ganda oh. Grabe, sobrang kalma ng dagat. Saan kaya tayo spot dito? <laughs> Tara, testingin natin. So, subukan nyo sa may likod niyan eh. <laughs> Tingnan natin kung may daan doon. Yun yung mali ko, hindi ko inalam sa Facebook o sa ibang YouTube, ano. Sa YouTube kung merong daan dyan. Pero meron akong nakita eh, kaso hinapyawan ko lang siya eh. Doon siya dumaan. Tingnan natin kung may daan doon. Tabi-tabi po. Ayos ah, mukhang talagang daanan to ah. <laughs> Alak sa fishing. Ba. <laughs> Oh, ya, tandaan. Ah, may kuweba dun. Ganda. Op, tandaan. Op, ya. Parang sarap pumwesto dun, oh. Doon ka maghagis. Tara tayo sa kuweba. <laughs> Sana may tagusan to. Ay, wala. Pero grabe. Meron tagusan kaso dun sa ilalim. Uy! Gagi, may kambing. <laughs> Ito, paano ka nakaakyat dyan? <laughs> Galing ah. <laughs> May kambing oh. Dami niyang ipot dito. Hoy! Baka nandiyan ka! Ingat ka dyan ha! Baka mahulog ka! <laughs> May kambing oh. <laughs> Ewan ko lang kung may tagusan dito eh. Pero tignan natin. Tabi-tabi po. Wala, meron nga. So napakabaho dito. May ano lang ang kambing. Ay, dalawa pala silang kambing oh. <laughs> Yan, dito tayo galing. Ayun, papasok tayo dun. Which is ito yung lagusan. Hindi ko alam kung saan papunta. Pero <laughs> sana maganda yung lagusan. Oh, grabe. Ayos ah. Wow. Ganda. <laughs> Ay, sa kabila. Medyo ano pala yun, dead end. Aba, ganda dito ah. Ganda. Wow. Ganda. Uy, may kambing. <laughs> Medyo mataas pala yung pinanggalingan natin. Aakitin natin ha. <laughs> Kailangan natin umakyat doon. <laughs> Ha. Mukhang masubok yung pag-climb ko ah. Whew. Magang umaga. Hop, ya, walang makapitan. Hop. Ang taas. <laughs> Hop, ingat lang. Dahan-dahan. Hop. Ay, wala na pala dito. Uy. Pero grabe. Maganda. Whew. <laughs> Ang taas, oh. <laughs> Ay natin bumaba doon. Medyo matatalas yung bato ah. Up, ya, up. Oh. Ah, pakiramdam ko para akong matabang kambing eh. <laughs> Ito tayo. Aba. Napaka-solid dito ah. <laughs> Whew! Napaka-solid dito. Dami isda sa baba oh. Try natin dito mag-cast. <laughs> Grabe. Taas natin. Oh. Oh. <laughs> Sarap tumalon, no? <laughs> Tara, subok tayo. Pero baba muna tayo doon. So baka pag nadulas ako, dire-diretso na doon. Bahala na. Ingat na lang.
Hop, ya. Yun! Ganda. Problema na to, paano ko babalik? Bahala na. <laughs> Huh! Narating ko rin. Huh! Medyo mataas yung spot. <laughs> Huh! Natin, ganda. Gusto kong bumaba dun eh. Pero mukhang okay na to. Dito na lang muna ako magsisettle. Uy, may nakaabang na isda dun, no? <laughs> Okay, first cast. Pin natin yung bail. First cast. Kaso paano ko i-retrieve yung isda rito? <laughs> Bahala na. Kaso masyado tayo mataas eh. Ang hirap mag-popper. Try ko mag-switch ng ano, ibang klase ng lure. Tara. Kita mo yung tubig sa ano. Huwag ka sumabit. Yun. Palit tayo from popper. Gawin natin minnow. Sinking minnow. Kasi parang walang pumapansin sa taas eh. Try natin sa pababa. Try natin kung ano, pumapansin pag pinalubog natin to. Ay. Try natin magpalit ng minnow. Banana lure. Medyo alanganin yung posisyon ko dito kasi yung likod ko <laughs> bangin na. I mean ano na. Babaan na talaga. Try natin magpalit from popper to minnow. Si Old Reliable. <laughs> So yun. Tara. Yun mo, pagtalikod ko, yun nakagid yung <laughs> sige, tara. Cast tayo. Sana may mahuli to. Si Old Reliable Banana Lure. Okay. First cast. Open bail. Medyo palubugin na natin una konti. Oh. May strike ah.
Kitang-kita ko yung lure ko, oh. May humahabol. Wala. Try ko mag metal jig mamaya. For the meantime, ikaw muna. Pagod. <laughs> Ilang cast pa lang yun, pagod na. <laughs> Ba, try natin. Kung wala dito, try natin mamaya. Arkila tayo ng kayak nila o yung mini bangka nila. Natin dyan mag jig. Kasi medyo hindi mapalad ngayon sa ano eh, sa casting eh. Baka sa jig pwede. Jigging. Yan naman yung view ko. <laughs> Ganyan nakalalim. <laughs> Woo! Grabe. So, meron kanina isda dyan eh, oh. Malaki eh. Hindi ko lang alam kung lapo-lapo ano eh. Bigla siya nawala. Palubigin natin ng konti. Ayan na. Gamit naman tayo nitong parang anong klaseng lure to. Basta nagdi-deep dive to pag ano eh, hinahatak eh. Sana makahuli to. <laughs> Subok tayo. Tara. Okay. First cast, open bail. Oh, may kumagat. Oh. May kumagat dun ah. Mamalas na ako ngayon ah. Dami isda, wala na mahuli. Ganda talaga ng spot, isda na lang kulang. <laughs> Ano yung araw? <laughs> Sakit na sa balat. Ah. Tingnan natin. Cast lang tayo ng cast. Pag medyo nasunog na ako dito, saka na ako babalik dun sa resort. Huh! Wala na. <laughs> Tinry na natin. Ang dami na nating lure na ginamit. Isa dalawa, tatlo, apat, lima. Kaso walang mahuli. Ayan. Tapos may araw na rin. Mamaya na lang ako. Malas ah. Minsan, ganoon talaga eh. Wala sa spot yan eh. Nasa tao minsan eh. <laughs> Ito. Last cast na to. Pag to, wala pa nahuli o walang nagparamdam dito. Nasa ano talaga yan. Minsan, nasa tao talaga yung ano, yung malas, hindi sa spot. <laughs> Tingnan natin. Okay. Last cast. Yun. Tingnan natin ah. Kung talaga bang nasa spot o nasa tao talaga yung ano, malas, yung sumpa. Paramdam naman kayo. Isa lang oh. Oh. Wala. Wala, wala talaga. Awi na lang mamaya. At ako'y magbe-breakfast pa. May naghihintay pa sa akin doon. <laughs> Mamaya laot tayo. Simula doon hanggang doon sa pwesto ni Manong. Natandaan ko yan. Uy, lo.